Pag-usapan po natin ang bigas at syempre yung uh, palay. Nasa kabilang linya po natin ang Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, si Ginoong Jayson Cainglet. Magandang uh, tanghali po, Sir Jason. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three.
Uh, good good uh, good noon po, uh, Sir Drew, at sa lahat po ng uh, nakikinig na ng programa.
Opo, nagtanghalian na po ba kayo, Sir Jason?
Uh, medyo maaga po tayong nag-brunch.
Ah, <laughs> brunch ha?
<laughs> Papa.
Oo.
Nag-brunch na po tayo, opo.
Curious lang ako kung anong klaseng uh, bigas ba ang uh, sinasaing ng isang Jayson Cainglet. Ngayong, uh, of course, itong uh, nirereklamo po ng uh, mga magsasaka ay bagsak na raw ho ang uh, sadsad na, matatawag natin, yung presyo po ng palay. Gaano po ito katotoo, Sir Jason? Magkano na ho ba ang presyo ng palay?
Uh, opo, Sir Drew, tayo ay nabigla dahil actually tapos na ang anihan. Uh, may mga ilan na lang nag-harvest ng mga farmers. Uh, supposedly pagka wala na po umaani, tumataas ang presyo sa palay. Pero nagulat tayo in the past two weeks, bumagsak siya from eight to twelve pesos po per kilo. So talagang nakakasorpresa dahil tapos na nga po ang peak harvest.
Grabe naman yun.
Yung eight to twelve po, Sir Drew, ay napakababa kasi yung kanyang gastos para uh, mag-produce ng palay ay nasa thirteen to fourteen pesos. Kaya lugi pa kahit, sa po, kahit po sa puhunan ay talagang medyo malungkot ang inabot ng mga huling umani.
Parang hindi naman lugi yun, Sir Jason. Parang pinamigay mo na lang yun.
Opo, Opo, ah, parang pinamigay, kaya ang marami sa kanila tuloy nag-iisip na yun ang ating uh, pinag-aalala ngayon. Marami, marami biglang nag-isip na ngayong susunod na cropping, baka hindi na magtanim o kung magtatanim man sila, yung eksaktong pangkain lang nila dahil nga po ilang buwan nilang pinaghirapan yung palay nung inani, eh mas lugi pa sila nung kesa sa kanilang ginastos.
Ay? Ay, ganun? Opo.
Kaya po yun ang medyo malungkot na balita nitong nakaraang dalawang linggo po.
Eh, parang palay din. Pag may bagyo, dapang-dapa. <laughs> Ganun, ganun ang ano, uh, sitwasyon ng mga magsasaka.
Opo, oo. Nag,
Pero, uh, Sir Jason, bakit ho ba humantong sa ganito at sumadsad sa ganito pong may nuwebe pesos pang... Tama ho ba? Meron pang nuwebe pesos?
may meron pong eight, may nine. Yung, yung po ang uh, talagang, opo, medyo bagsak.
Oh, ang tindi naman yan.
Ang, ang talagang dahilan sa tingin namin ay dahil marami po yung imported na bigas na sa murang halaga lang nakuha dahil nga po tinapos ang taripa.
Imported pa rin. Mm.
Ang landed cost po for the past two months, Sir Drew, nasa twenty-six pesos. Ibig sabihin, nakarating na yan sa pantalan, pwede mo na nga siyang ibenta sa twenty-six, twenty-eight, ganyan. Kaya ang, ang mga millers, yung mga namimili ng palay, sa totoo lang, ang kaya lang nilang bilhin ay nasa halagang fifteen pesos. Sana nga bumili ng fifteen, pero in, uh, sa sobra kasing dami ng bigas sa palengke, kahit sila nagdadalawang isip kung magkano nila ibibili yung palay ng ating mga magsasaka.
Mm.
Yun, yun, yun po nagkaroon ng chain reaction, uh, talagang sumadsad.
Oo.
Ang pakiusap na sana natin kahit doon sa four to fifteen sana ay hindi naman sila malulugi pa, no? Yung mga millers. Ang problema, nakikipagkumpetensya rin sila directly sa mga imported na bigas. Kaya takot din silang sumugal kung mataas nila bilhin yung palay po ng ating mga farmers.
Oo, di ba ho, pag bibili tayo ng palay, ang katumbas ng uh, uh, isang kilong bigas, dalawang kilong palay yun, di ho ba?
Opo, uh, yung, yung, yung ating rule of thumb, kaya kung bibili sila ng sixteen, seventeen, sa thirty-four or thirty-five na niya mabibenta.
Oo. Yes. Oo.
Ang problema natin talaga itong mga imported na bigas, sa, sa thirty hanggang thirty-three kada kilo, laban na yung mga <laughs> importers.
Oo.
Ibig sabihin, sa thirty pesos lang may kita na sila eh. Ibig sabihin, yung pagbabagsak nila mga retailers, kahit ibenta sa thirty-five, kita ang retailers na.
Oo. De, opo. Hindi na sila lu ano nun. Oo.
Oh, hindi na lugi. Yung millers, yung thirty-five, ipapasa pa lang nila yun sa mga retailer, wholesaler.
Pe, aha.
Kaya uh, kung kumbaga, hindi naman natin sila pinagtatanggol, pero talagang ma- mabigat din yung sitwasyon ng mga millers. Kaya ang sabi talaga natin, uh, yung urgent na kailangan ngayon ay masuportahan yung farmers, uh, dagdagan sana ng limang piso per kilo yung, yung presyo ng palay.
Five pesos.
Kung kaya nating, kung kaya po nating isubsidize yung bigas sa twenty pesos, ano?
Mm.
Kung maalala natin, twenty pesos yung bigas, pero sa twenty pesos po na bigas kasi, thirteen pesos doon yung sinasubsidize ng gobyerno.
Mm.
Binili ng N F A sa farmer ng twenty-four, giniling niya at thirty-five pesos yon.
Aha.
Tapos ibabalik na ibebenta sa twenty pesos.
Oh.
Ibig sabihin, may lugi ang gobyerno ng thirteen pesos sa twenty pesos na bigas. Okay lang yun kasi nakinabang po yung mga opo, consumers natin.
Subsidize. Oo.
Sana ganun din po sa palay, uh, isubsidize ng government yung five to six pesos per kilo para may siguradong kita naman yung ating mga farmers.
Opo. Pero yan, binanggit mo na nga rin yung benteng, uh, benteng, uh, twenty pesos na bigas. Ito ho bang pagsadsad ng presyo ng palay? Ito ho ba'y uh, maiuugnay natin sa benteng bigas?
Ah, tingnan natin hindi. Tama naman yung paliwanag ng D A. Yung benteng bigas po kasi, ang binibili nila ay palay sa farmers ng N F A at twenty-three na binibili.
Mm.
Ibig sabihin, hindi niya binarat yung farmer sa palay para maging twenty yung bigas.
Mm-hmm.
Kaya lang talagang lugi ang gobyerno dahil sinubsidize nga po niya yung nine pesos para maibenta niya sa twenty yung bigas.
Mm.
So tingin natin, wala siyang direct, uh, direct link. Ang problema natin, mabuti po natanong nyo, yung kasing pamimili ng N F A ng twenty-three pesos ng palay, napakaliit lang po na porsyento sa, sa kabuuang harvest.
Mm.
Uh, nasa two percent lang siya, Drew. So talagang napakaliit. Kumbaga, uh, good for eight nine days lang yan per year.
Kung susumahin mo sa buong taon na ating uh, kakaining uh, bigas, nasa ten to fifteen days lang yung nabibili ng N F A palay.
Mm.
Kaya po yung kalaking bahagi ay mga traders at millers pa rin ang namimili ng palay.
So pe- hindi natin pwedeng isisi dito sa benteng bigas ha, ah, Sir Jason, yun ang malinaw.
Opo, o tayo, hindi naman natin sinisisi yung twenty pesos na bigas.
Oo.
Ang talagang sinisisi natin, dahil binagsak yung taripa sa imported na bigas, kaya bumabaha ngayon ng napakamurang bigas na hindi pa makasabay yung ating mga local traders at millers.
Yung mga, oo. Ah, alright. So, hindi rin kasalanan ng mga barat na rice trader to ha?
Um, meron silang uh, bahagyang kasalanan kasi kaya naman nilang bumili sa fifteen.
Okay.
Kasi pag kinuwenta natin yung fifteen, thirty, thirty-two, mabebenta nila, may kikitain sila. Kaya lang masyado siguro natakot o baka nga dahil na rin sa uh, pangambang liit ang kanilang kita, kaya binarat.
Oh. Dahil may kakompetensya.
Uh, meron, meron, meron pa rin pong profiteering kung yun ang basis natin dahil nga wag naman sanang masyadong binarat ang farmers natin.
Pero, aha. Oo. Pero ang sinasabi ho ng uh, gobyerno, ng uh, Malacanang, ay kayo, kayo sa panig po ng mga uh, agrikultor, ng mga magsasaka, eh, pwede nyo namang uh, pwede nyo namang isumbong ano, ika itong uh, mga mga nambabarat na rice trader. Sa inyo ho ba? Meron ho bang mga <laughs> nambabarat sa inyo, Sir Jason?
Ang, ang operasyon natin sa probinsya, <laughs> Sir Drew, ano yan eh, mga ahente, di ba, mga agents eh.
Ay, ahente, oo, totoo.
Kumbaga, eto yung mga unseen hands eh. Hindi mo naman nakikita yung mga yan, kaya sino isusumbong mo? Tapos, ang, ang masaklap pa dyan, yung mga bumibili ng palay, yun din naman, yun din naman ang inutangan ng farmer.
Te, oo.
<laughs> Kumbaga, uh, yun, may, may, kung, kumbaga, may mga ganong relasyon.
Ayun.
Sana po wag nang itulak ng Malacanang na magsumbong ng farmers. Kilala naman nila uh, uh, sa, sa, sa baryo, sa bayan, kilala naman ng D A, ng N F A, kung sino yung mga namimili, kung sino yung, kung sino yung mga miller.
Mm.
Kasi po kung ang magsasaka ang magtuturo, talagang hindi magtuturo dahil ito nga yung mga tao inutangan niya para maka...
Eh baka hindi na bumili yun pag nagturo.
Opo.
<laughs> Yun ang problema.
<laughs> At saka baka <laughs> hindi na siya pautang, hindi na bumili at hindi na siya pautangin ulit.
<laughs> Lalong dumapa ang palay pag ganyan.
Opo, nandun, kumbaga kabisado naman ng, ng gobyerno kung sino-sino yan, baka pwede nilang mapag, mapakiusapan, masabihan, wag naman, or, or kung meron tayong batas ngayon, yung anti-economic sabotage law, uh, sabihin nila pagka ito ay tinuloy pa, kakasuhan namin kayo sa batas na to, which is non-bailable at uh, life imprisonment po ang talagang punishment.
Aha.
So, we're hoping na uh, kung sa smuggling naghahanap tayo ng may, may masampulan, sana po dito ay meron din masampulan yung, yung, yung nagsasamantala naman talaga na sobrang baba ang bili sa farmers.
Opo. Yes, oo. O, yun ang gusto natin, uh, Sir Jason. Kailangan may masample. Teka lang, pati dyan ba sa binabanggit mo na presyo ng palay may nagmimi... Uh, por Diyos por Santo, Sir Jason, may nagmi-middleman pa ba dyan sa ganyang presyo?
Ah, ang, kasi ang, ang kalakaran natin, talaga namang may isang salin pa. Hindi, hindi naman siya nagmi-middleman, pero bahagi siya ng proseso.
Oo, totoo naman.
May kumukuha, may nag-iipon ng palay.
Mm.
At uh, hindi naman kasi ang isang magsasaka dediretso sa gilingan, talagang may kumukuha sa kanila ng, ng palay. Uh, kumbaga kasama na sa sistema yan at yun naman ang kalakaran.
Oo.
Uh, meron naman po talaga. Ang, ang sinasabi lang natin ngayon ay medyo, masyado talagang mababa naman yung bili ng eight hanggang ten pesos. Yun, yun pwede talagang makapag-intervene ng government na uh, huwag baratin at, at huwag gamitin yung sabi nyo nga, yung twenty pesos na bigas para i-justify na mura lang namin mabibili ang palay ng mga magsasaka.
Mm. Oo, kasi importanteng importante ito lalo't uh, nakatuon ng gobyerno doon sa benteng uh, uh, bigas program at syempre kung paano ito maisusustain sa mga susunod pang uh, taon. Yan ang pinakamalaking uh, hamon para sa gobyerno, lalo sa Department of Agriculture at syempre sa inyo na rin po, mga magsasaka sa sektor po, sa industriya po ng uh, uh, pagsasaka, di ho ba yung masustain itong uh, uh, mababang uh, presyo nga ng uh, bigas.
Opo. Mm.
Pero kayo ho ba ay uh, naniniwala at uh, kumpiyansa ho ba kayo na masusustain nga ho ito uh, sa mga susunod na, hanggang sa susunod na mga panahon, uh, Sir Jason?
Mm. Mm. Kaya naman po talaga kung may kung may pang-subsidize ang gobyerno, pero yun nga, ang, ang ultimately mapapababa mo lang talaga siya.
Mm-hmm.
Pag napababa mo yung gastos ng farmer, dumami yung ani, maganda yung uh, facilities niya, pagkaani, yung, yung gilingan niya.
Oo.
Kumbaga, marami po talaga ang pwedeng improve. Pero sa ngayon, makakaya naman po siya kung talagang uh, ang sabi naman ng Malacanang ay talagang popondohan niya to.
Opo.
And we welcome that para makinabang naman yung mga mamimili sa murang bigas. Yun nga lang, ang, ang laging kapalit nun, sana uh, may parehong pagtingin sa mga farmers naman na hindi rin sila malugi. Lalo ngayon talaga, no, ngayong, ngayong panahon ng uh, maghahanda na po ulit kasi sa pagtatanim ng farmers natin.
Yes.
Kaya crucial itong five to six weeks na ang farmers ay ma- ma-encourage pa rin na magtanim. Yun po sana ang ating request sa lahat, uh, ma- ma-incentivize ang ating mga magsasaka para nandun pa rin yung kanilang uh, interest at uh, ma-encourage sila na tuloy-tuloy pa rin ang pagtatanim.
Mm. Mm. Mm-hmm. Uh, ayun, uh, wag mong kakalimutan nga pala, Sir Jason, sabi ni Kasendong, yung abono. <laughs> Kailangan din.
Apo. <laughs>
<laughs> Kailangan din ng uh, abono dahil uh, kung walang abono, walang uh, hin- hindi naman na uh, mag, uh, magpa-prosper yung mga tanim natin na palay, di ba? O kailangan i-ano rin yan, di ba? I-subsidize din yan.
Opo, ah, correct. Uh, uh, under sa R T L, uh, Sir Drew, naka-subsidize naman ang, ang, ang abono, ang fuel, lalo na.
Lahat, oo.
At yung sobrang nakolekta sa uh, taripa, yung sa ating rice tarification last year, four B, oh, yung, uh, may sobrang four billion eh, thirty-four billion kasi nakolekta.
R T L, oo.
Yung four billion sana, ibigay kaagad-agad as cash incentive sa farmers natin. At least yun, uh, talagang perang magagamit nila sa pag-aaral ng anak nila. Uh, at least ano, ma-encourage sila na pwede pa rin palang magtanim at may kitain sila sa susunod na apat na limang buwan.
Binanggit mo na rin itong uh, R T L. Eh, ngayong twentieth Congress, ano ang nakikita mong uh, uh, kahihinatnan sasapitin itong R T L? Mukhang bubusisiin na naman ito. Uh, though may mga pagtatangka na before, pero I think itong uh, twentieth Congress, uh, mukhang pursigido ang uh, Kongreso na bulatlatin nga itong uh, R T L.
Sa, sa atin naman, uh, hindi, hindi, hindi tayo nakasabay po dun sa bandwagon na kumbaga dahil nawala ang kapangyarihan ng N F A, kaya tayo nagkaganto. Hindi naman po sa tingin namin yun talaga ang dahilan. Maganda naman ang takbo natin kung hindi lang talaga bumaha ang imported na bigas. Uh, ang unang-una kasing dapat kinilala last year ay mataas talaga yung presyo ng bigas globally dahil naghigpit ang Vietnam, naghigpit ang India, pero lumuwag na siya at bumagsak nga ngayon ng almost half, ano, from six hundred forty dollars per metric ton, Sir Drew, nasa three hundred sixty na lang ang presyo ng bigas ngayon globally. Kaya bagsak na bagsak naman sa atin dahil nga from thirty-five percent yung taripa, binagsak mo pa sa fifteen percent. Kung, kung sana ay nung una inunawa na talagang mahal ang bigas, hindi uh, padalos-dalos na, na nagbaba ng taripa, wala po sana tayo po problemahin na ganitong kalaki ngayon. Ano? Uh, nawala na yung collection ng gobyerno, nalugi pa ang farmers. Yun, yun po talaga ang sitwasyon ngayon. And we're hoping, ano, kahit na kung anong amendment sa R T L, kung tuloy-tuloy pa rin yung tariff reduction, palagay natin po ay uh, hindi makakabago ng ating local farmers.
Uh, ibabalik sa thirty percent, no? Itong oh, thirty-five percent yung uh, tari, uh, taripa, uh, malamang makakaagapay na ito itong uh, pero not necessarily na bubu- dapat tabuwagin ito, di ba, Sir Jason?
Ah, hindi naman po, wala naman po tayo sinasabing gano'n na, opo, opo.
Wala naman. Am- amyendahan lang ika.
Opo, kung talagang kailangan uh, yung, yung, yung marketing power niya, palakasin, uh, direct, direktang uh, magbenta siya. Ang, kasi ang history naman yan, Sir Drew, kaya tinanggal sa N F A, alam naman natin yung kasaysayan ng araw na talagang naging ano siya, no, naging pugad ng lahat ng kumbaga ay hocus-pocus na ikinalugi rin ng consumer at ng ating mga farmers. Kaya siya tinanggal eh. So hopefully, kung ibabalik yung powers ng N F A, ay merong malinaw na monitoring at uh, uh, kumbaga po ay accountability na hindi ulit maabuso yung naging kapangyarihan niya noong mga nakaraang dekada.
Mm-mm. Alright. Baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang uh, panawagan sa ating pong Department of Agriculture and of course, sa uh, iba pa ho natin mga stakeholders, sa mga magsasaka po, lalo na po doon sa mga binabarat ho ng mga rice traders, uh, Sir Jason.
Opo, ang uh, katuwang naman natin ng D A ano, sa itong mga nakaraang panahon. We're just hoping in, in the next five to six weeks, sama-sama nating uh, tulungan ng mga farmers, i-encourage sila kasi eventually pag walang nagtanim, talagang daos-dos ang ating food security. Mahirap po ang ating staple food ay iasa lang sa importasyon.
May bagyo pa. Mm-mm.
Opo, may bagyo pa. So yun, yun nga po, so crucial yung five to six weeks. We're, we're hoping everyone uh, would uh, act together para po matulungan ating mga farmers na tuloy-tuloy pa rin silang uh, magsaka sa mga darating na panahon.
Alright, hoping din po kami uma- umaasa at nananalangin po, Sir Jason, na maging maayos po ang ating uh, food uh, sufficiency. Maraming salamat po, Sir Jayson Cainglet, sa inyo pong oras. Magandang hapon po. Ingat po kayo, Sir. God bless po.
Uh, salamat po, Sir Drew, at magandang tanghali sa kanilang lahat.
Salamat din po at uh, good luck din po sa inyo. Si Ginoong Jayson Cainglet, ang Executive Director po yan ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG.
Balitambayan.